Ang kwento ng mahiwagang aloe vera ko. <laughs> Guys, welcome back muli sa aking channel. Pa-subscribe po at huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Meron akong kikwento guys sa inyo. Ang aloe vera ito ay mahiwaga para sa akin. May kwento ito eh. Ganito yan. Dito sa tinitirhan ko ngayon sa building, 2022, lumipat ako rito. So etong halamang ito ay hindi nga akin. Nakita ko ito guys dun sa balcony namin. Dalawang dahon lang. Dalawang dahon siya na kulay brown. Yung parang tuyong-tuyo na siya pero hindi pa siya patay. Hindi pa siya yung talagang tutong. Brown siya na parang may tubig pa. Tapos nakatanim ito sa isang maliit na paso na black na talagang luma na. So nakita ko dun sa balcony, siguro yung mga unang tenant dito sa building namin ay naghahalaman din. Tapos iniwan to o di kaya ano to, namatay yung main trunk niya tapos may natira siguro na ganito. Dalawa yan. Ito guys. So, dalawa lang yan ha. Ayan o. Ganito siya nung nakita ko na tuyo, brown lang siya, ganyan o. Dalawa to. Nakita nyo ba? Ayan o. Ayan, ganyan siya. Dalawa lang siya. Na wala ito, wala yan. Tuyo siya na parang sabi ko, ba't ano tong halaman na to? So, naano ko siya na aloe vera. So, hindi ako nagka-interest. Hinayaan ko siya dun. So, paglipat ko rito guys, may mga halaman na rin ako. Yung mga snake plant. Tapos, ito matagal ko ng halaman to. Birkins. No, this is not Birkins. Ano so, Brazil. Dati yellow-yellow din yan. So, dito tayo mag-focus. Ang kwento nito, so hindi ko nga halaman ito. So, hinayaan ko siya. Tapos, habang tumatagal ako rito sa building na ito, andun pa rin siya. Tapos, nung nakikita ko siya, naawa ako, andun pa rin siya. Tapos, dinidiligan ko. Pero ganun lang, dilig siguro after few weeks, month. Tapos, nakita ko, andun pa rin. So, hindi siya bumibigay. Nabubuhay pa rin siya. Tapos, yung mga halaman ko dito sa kwarto ko, guys, snake plant, tapos meron akong Birkins, tapos meron akong alocasia na yung ano, maliliit na alocasia. Ano ba tawag doon? Yun. So, yung mga halaman ko dito sa loob guys, habang tumatagal, nagkakaroon din sila ng problema. Ganun talaga, normal yun. Mga ilang buwan, tapos taon, ganun, nagkakaproblema sila. So, ang ginagawa ko, nire-replant ko, inaayos ko sila, tinatanggal ko yung mga nagdidilaw na dahon. So, to make the story short, nilalabas ko sila para ilipat sa pot at dagdagan yung mga lupa. So, since meron akong extra pot at may mga extra loam soil ako o lupa, inilipat ko ito, dalawang tutong siya. So, sabi ko, nung habang binibigyan ko siya ng pansin, sabi ko, brown ito, tapos ang liit. Eto guys, so may brown pa siya, eh, ayan o.
May brown-brown pa. Ayan, nakita niyo ba yung pagka-brown? Kakaibang pagka-brown nito nung nakita ko. Hindi ko lang siya na-picturean dati. Tapos ang liit, sabi ko, baka ano to, baka dwarf na ano na aloe vera. Kasi guys, hindi ako mahilig sa aloe vera kasi nga alam ko to, malalaki to eh. Malalaki ang halaman nito. So sabi ko, kung ilalagay ko sa kwarto, eh masyadong malaki yung space na kakainin. Kaya di ako naglalagay ng mga malalaking halaman dito sa kwarto. So kaya di ako nagka-interest sa kanya. So ganun pa man, dahil meron akong bakanteng pot at may loam soil pa ako. So yung dalawang brown, nilipat ko siya. Nilagay ko dyan, tapos diniligan ko. Sabi ko, pag lumago ka at maganda, kung brown ka pa rin, sabi ko, ano to, parang rare para sa akin. Magiging rare na aloe vera. Kasi nga, brown, tapos dwarf pa, ganun. So habang ano, dinidiligan ko yung mga nagka-problema ng mga halaman ko, tinitignan ko, sinasama ko na rin siya, dinidiligan ko na rin siya. Hindi ko napansin sa paglipas ng mga panahon, ano na ngayon, 2024 na. Nasa kalagitnaan tayo ng 2024, eh 2022 ako rito lumipat nung pandemic pa. Eto na siya. So sabi ko, gumaganda ng gumaganda. Pero bumalik siya sa pagkadila, pagka ano, pagka green. Sabi ko, green din pala siya. Akala ko brown. Tapos iniisip ko, hindi kaya green siya dahil panay ang dilig ko sa kanya. <laughs> Kasi nung hindi ko masyadong dinidiligan, talagang brown siya. Doon sa balcony namin guys, ano pa lang alas 11 hanggang alas 6 ng hapon, natatamaan ng araw yun. So kaya siguro siya tuyo plus yung kulay niya. Hindi siya tuyo, alam ko may ano pa rin siya, may tubig pa rin siya, pero hindi tulad nito na talagang succulent siya, di ba? Ayan. Succulent siya na tuyo siya na brown dati, ganun. So siyempre, dinidiligan ko, nagbabago, nagbabago ang anyo, so naging ganito na. So ngayong araw na ito, July 20, ano ba ngayon? 20 ba ngayon? July 20? Oo. So pinasok ko siya. Nagka-interest na ako dahil nga nakita ko siya. Ayan, meron na isang sungi, dalawang sungi. Oh, tatlo na pala. Ayan, tatlong sungi. Na kung una ko siyang nakita, dalawang dahon lang siya na brown. So ayan. Hindi siya ganun kalaki yan guys. Tingnan nyo. Ito yung pinakaunang ano niya eh, dahon eh. Itong dalawa na to eh. Ito pinakamatanda. Oh. Tingnan nyo yung laki ng ano. Hindi masyadong ano, halos isang dangkal nga lang eh. Oh. Hindi ito yung, marami na ako nakitang aloe vera rito sa Middle East. Ang lalaki. Malalaki siya kaya di ko, tapos ano, paglago niya talagang bulto-bulto. Kaya di ako masyadong nagkaka-interest sa aloe vera dahil nga malaking space yung kakainin niya dito sa ano. So hinahayaan ko nga to, balik tayo sa istorya. Hinahayaan ko doon sa balcony kasi saka hindi ko masyadong dinidiligan dahil nga ang alam ko, pagkaalam ko guys, ang aloe vera ay ano, drought tolerant yan eh. So hindi ko siya dinidiligan, ganun.
Tapos hinayaan ko after ng mga ilang buwan, ganun pa rin siya, matagal. 2022, 2024, ngayon ko lang ano, ito siya. So matagal talaga siya. Sabi ko hindi siya ano, pero buhay siya, hindi ko siya hinahayaan, hindi ko siya tinatapon. Kasi nga, pag hinahawakan ko may tubig siya eh. So ayan, dilig ako ng dilig hanggang gumanito na nga. To make the story short, eto hindi siya sa akin. At nakita ko lang dun sa balcony na isang napakakawawang halaman na humihingi ng tulong, humihingi ng pag-aaruga. So yung tuwa ko, inaruga ko siya, binuhay ko siya, eto na. So pag nakita mo pala yung resulta ng nakakita ka ng isang kawawang bagay, tapos nung inalagaan mo, tapos lumaki, gumanda sa sayo, eto yung resulta, di ba? Nakakatuwa. So hopefully nga lang, hindi siya magkakaroon ng problema ngayon pinasok ko siya. Kasi nga, yung mga ibang halaman ko guys, ano, may problema. Konti na lang yung halaman ko dito sa kwarto dahil nga nagka-problema yung mga halaman. Andun sila sa balcony kung saan dun siya galing. So pinapaganda ko sila dun, inaalagaan ko sila dun. Once na gumanda na sila, ipapasok ko uli. Parang ito, nung gumanda na siya, ipinasok ko. So sana hindi siya magkakaroon ng problema, hindi siya magtatampo dito sa kwarto. So ayan, naging ano na siya, naging isa, dalawa, tatlo, apat na yung ano niya. So yung ano guys, yung point ko rito, may mga bagay-bagay na nakita natin na napakapangit sa simula, nakita natin na napakapangit sa panlabas na anyo, pero darating yung panahon na sa pag-aaruga mo, sa paglipas ng panahon na gusto niya ring mabuhay, na gusto niya ring magtagumpay. I mean, yung sa, kung saan ka nagmula sa isang maliit na bagay, darating at darating yung panahon na lalaki at magtatagumpay ka sa mga gusto mong mangyari sa buhay mo tulad ng halamang ito. Nakita ko yan, kawawang kawawa. So, samahan mo lang ng pag-aaruga, samahan mo ng tiyaga, samahan mo ng gawa, eh talagang magtatagumpay ka rin. So, sorry guys, di ako marunong magkwento, di ako ganun kagaling magkwento. <laughs> Ikinuwento ko lang sa inyo to, yung halamang to. Kasi natuwa ako, ngayon ko lang siya na nabigyan ng ano eh, ng importansya, yung nakita ko yung ganda niya pala. Ayan, oh. So dwarf siya, di ba guys? Hindi siya ganun kalaki, ayan oh. Dwarf ito kasi maliliit yung nakikita ko kasi ang lalaki. So meron pang susunod na kwento, ayan oh. Kukwento ko, etong halaman na to hindi rin sa akin. Pothos yan, ayan. Kukwento ko rin sa inyo kung bakit siya gumanda ng ganito at bakit siya lumaki ng ganito. May kwento rin yan. So yun yung kwento ng aking munting aloe vera, ang aloe vera na dwarf nito.
Eto siya, oh. Ganyan siya, brown siya dati. Asa na kamay ko naman yung nakita. Brown siya eh. Brown siya na parang batik-batik yan dati. So, hopefully guys, nakapagbigay ako ng inspiration sa pamamagitan ng kwento ng aloe vera ito. So, okay guys, maraming maraming salamat. Please don't forget to subscribe sa channel na ito. Pa-support naman po. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Maraming maraming salamat. Have a good day ahead and God bless.